Good morning, good morning everyone. It's me again, Laizababes channel. For today's vlog guys, ay nandito tayo again sa San Vicente, San Sebastian, Ilocos Sur guys. Nandito tayo sa bahay ng kapatid ko, pangalawang house niya. <laughs> At kararating lang namin guys. Kararating lang namin galing sa Abra. At pinuntahan namin dahil susunduin na namin kasi pauwi na siya ng Abra. Tapos na itong pinapatrabaho niya. To be continue ulit guys pag uh, dating na naman niya galing Greece by next year. So guys, samahan nyo kami at kainan na daw. Tara, kain tayo.
Ayan, dinaanan na ng bagyo guys.
Product of San Ildefonso.
Perdikan.
Ilocos Sur.
Dinaanan ka ng bagyo. Oy!
Uh, mga nga ba tagumugong
Nya kadagiti nga nina pa.
Ubus na, ngayon lang nag-video.
Ba mga ano ba
Naubos ang panganak ko, nagaraw.
Kaya
Hindi nga siya nagaraw.
Bali do ti kwa.
Shout out guys.
Pati na ko na pa ni kwa ni Ama. Nya na gana dati
Nag-video ako kamkamuta.
Ala.
babaknangan di tanah dati dati kwa na tano di kuwin wit na ni Palomare.
Kunala kalatan ata kagita. <laughs>
Palomare.
Oh guys, tapos na yung C R ni Ate Letty B. Ate Letty B. Yan guys, so. Yan ang engineer. Yan, yan. Oh, engineer. Well done. Yun na, niya mo titawag na di ka domon, Help Works, yay. Second engineer. Da, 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 da. <laughs> Ayan, guys.
Uy, apay, di mo ituloy na ta.
Aguray.
Bakit?
Ay, mano lang
Oh.
Swerte kayo.
Pintas mo ten, eh. Mayaten. Nababa mo lata?
Maya ti balay da ading lady.
Ah, nalpas ti balay ni Ate Letty B. Yan. Ayan ang C R niya, luwag. Ito naman si...
Balay, balay na sa bukid ko lang talaga.
Eh, ay, oo nga, ito yung pangalawang house sa rest house. <laughs> Rest house. Ayan ang engineer, yan oh. Engineer. And second engineer. Oh, di ba? Oh, yan. Na ang luwag ng ano, kanyang C R, parang kwarto. Isang room. At yan ang room. Ito naman yung Ito naman yung ano, isang kwarto. Aluwag. Maluwag, guys. May temporaring bed. Hindi pa yan, ano, kasi rest house nga. Ayan. Hmm. Ang luwag ng kanilang place, guys. Ayan, oh. Ayan, ito ang likod. Ayan. Ito yung unang room. Punta tayo doon sa room na isa. Bale, bale dalawang room dito sa baba. At yan naman yung sala nila. Yan, sala. At ito naman yung pangalawang room, guys. Yan. Oh, pangalawang room. Pero temporary, natutulog pa dito yung engineer. Engineer and second engineer. Ano. Ayan yung kanyang uh, kitchen. Yan. Yan ang kitchen niya. At ito naman ang dirty kitchen. Parang bahay na rin siya. Ang laki. Yan guys, oh. Yan. Ito yung pinaka-dirty kitchen niya. Hindi pa siya tapos. Ayan, oh. Ang luwag. Luwag ng dirty kitchen niya. At ito ang labas, guys. Ito ang labas. Ayan. Ayan ang kanyang lote hanggang doon pa sa may kalye. Ayan. Oh, ito naman kabilang neighbor niya, guys. Yan naman ay neighbor niya. Neighbor. Yan. Yan, temporary ganyan pa lang kasi babalik na siya sa Greece. Pagpatuloy niya ulit pagdating ulit niya. Oh, ayan. At ito naman yung harap. Ayan. At gumawa sila ng second na, ano ba yun? Ano bang Tagalog ng bubon? Anong papasok ka dyan? Uh, balo, uh, ba, balon. Dito naman yung balon nila, balon.
Pasok ko na.
Ito naman yung balon nila, guys. Ilang meters ba to?
Ewan ko, ten lusob.
Sampung lo, sampung ganito.
Hindi, eleven, ay twelve pala.
Ah, twelve na ganito. Ano bang tawag niyan? Yan. So, guys, hanggang dyan, no, ang luwag. Hanggang doon. Hanggang doon yung ano.
Ayan. Ganyan siya magigib. Ay.
Nakadunggo, yagit.
Yan.
Perdi kan kabsat.
Yan, ganyan guys. Oh. At ito may kambing pa nga siya dyan oh, sa labas. Ayan. At marami siyang bisita ngayon guys kasi paalis na siya ga, papunta ng, ng Abra. Doon na siya, doon sa kabilang bahay niya. Dalawang bahay niya guys. Sa Abra at saka dito sa San Vicente, Ilocos Sur. Yan. Ayan, hindi pa siya masyadong tapos pero okay na siya na anuhan, tulugan. Pag gusto mong pumunta sa dagat, meron ka ng tutulugan. Malapit lang kasi dito guys sa dagat. Kaya, ayan. Ito ang main door. Ito yung kanyang main door.
Apa mana Mario? two, four, six, eight, ten, dose niya.
Yan ang main door niya guys. Marami pa. Ay.
six, eight, ten.
Marami pa.
Sabi sino ito Bible?
Oh.
Apay nabutan naman?
Sabi sih, bisa dia.
Yan guys si ate. Ate Letty V na mag-iigib dito sa kanyang balon. At ito yung kanyang pangalawa ding balon dahil may isang balon na doon sa pintuan doon. At hindi pa siya kontento guys. Nagpagawa pa siya ulit ng isang balon. Tingnan natin. Siya. Yan. Yan ay ang plano niya dyan guys. Ay lalagyan niya ng motor. Yung electric na may tangke. Yan ang plano niya guys dyan. Pero hindi pa sa ngayon. Kasi pabalik na naman siya sa Greece at to be continue by next year.
Oo.
Oh, yan guys.
Shout out guys.
Ayan ang aking sista ngayon. Dahil nandito siya sa bukid, ay ganyan ang itsura niya guys.
Perdi ka.
Yan, yan guys. Oh, yan. Naglilinis siya sa loob.
Teka.
Yan, naglilinis siya sa loob. Ayan, ta sundan natin guys. Yan, yan. Yan. <laughs> Oh. Yan ang kanilang ginagawa.
Sine. Ne.
Ayan. Diyan niya dinadala.
Na, may naman na kagta do.
Oh.
May naman na kagta.
Yan.
Teka. Ah.
Ano?
<laughs>
Ayan guys, ito naman yung mga uh, gamit nila na inimbak dyan.
Ito yung mga ginamit nila dito sa bahay. Tinanggal nila dyan at inipon. At ito mga package nila, oh, naipon. Package pala ng kapatid ko. Ito, lahat. Ayan. Naipon-ipon na yan dyan. Ayan. So, to be continue by next year again. Ayan, ayan guys. So, balikan ko kayo ulit kung ano pa ang magaganap itong araw na to bago kami uuwi ng Abra. Dahil for today guys, ay so, sinundo namin yung aking sister. Pauwi na ng Abra. Ayan, ayan. May dalawang bintana dito at ito ang plano nila ay kitchen. Ay, ano ba yon? Hindi. Dining, dining room. Ayan. Ayan. Sakto. Ayan. Oh, mga busy sila guys. Ayan. Ayan guys, oh, naglilinis sila ng tiram. Tiram, yung ano, talaba.
Lapula.
Talaba. May talaba sila doon, oh. Hmm.
Yung kumakaya mo na kung tiga na kumak nangala.
Oo nga eh. <laughs> Tingnan, tantay man dito, tiram, tiram. Tiram. Sa bato.
Hmm, hmm.
Ayan guys.
Tirom. Apay, opi, sabagay, opi, tirom ti abran na.
Awang kastidya yan, mi gamin.
Uy.
Tiroms.
Kwa, dahil
Uy.
Daming kamatis guys, oh.
dagiti mining.
Hmm.
Baik dala pa pagkasta.
forty ang isang kilo.
Bayat, kuram la no mansanas dan.
Kasla kuha pa so, mansanas.
Awa, awan ti bag, awan ti tubog na ratanga kamatis.
Nasisi ada kita dimakang ako na ta.
Awan dyan nagbubukol.
O, dagi ay nagsinang pasta.
Awan ti tubog na unera.
O, na na nga pa dato,
On.
Dati ko makwatro ma.
narigat sa bagay, narigat.
Eh, mabuda ni kwa.
Ayan guys.
Nabiduwa muli.
Paghapon ganito dito. Ayan.
Uy. Uy na. Di tan atin nga dami kanya mo talino. Kasan na mo ka anda mo pati lagi.
Ayan. Nagmayat. Ang gandang tambayan dito guys. Ma. Ayan.
Nangibati dito ka nawadahan natin mga pandijay.
Oh.
Ada ko dyan.
Ayan.
Yung malasap sa bali di kadwami nga nangal daw dita.
Ang daming.
Uy na. Nagsulit na dyan.
Kami nyo.
Kanya-kanya ka mamumamamata ko pa.
Taka. Ama, kompleto gud, kompleto yan.
Ay, agi ko pa ganyan ko.
Naka-reserve kami nga inom mga tapa.
Pagtaginap ng talang.
Hindi.
Ikinibo mo kumana sa saya.
Awa na, hindi
Ay,
Pagtaginap na
kwa.
oh.
lang kayo.
Nalpas kami nga na, na, ni mono na nga na nga.
Nalpas.
Naguto pala Julosap. Di na pala niyo bus.
Kalawasa gago.
Kita tilik ko tak.
So, ayun na nga guys, ay nasundo na namin yung aking kapatid at nakauwi na rin kami sa Abra. Hindi na ako nakapag uh, video kanina dahil yung biglaan na ng uwi namin <laughs> dahil bigla nang nagyaya yung mga pamangkin ko, yung mga anak niya. Kaya hindi na ako nakapag video ulit. So, nandito na kami guys sa Abra at nandito na rin yung aking kapatid na iuwi na namin. <laughs> At nakauwi na rin ako sa aking bahay. Kaya guys, tignan nyo yung mga nakuha ko doon sa kanilang lugar, doon sa uh, pinuntahan namin doon sa bahay ng kapatid ko. At ito yung aming na-harvest guys. Guys, yung aking aking nakuha doon sa kanila. Dahil malapit doon ng pispan. Ayan, no. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Yan. At meron akong tatlong bangos na maliliit. At yan, meron akong alimasag. Yung hipon. Yan. Tapos ito guys, oh. Ito. Ang daming ganito doon guys sa pispan. Diba nga malapit sa pispan doon sa kanila. Mga pispan, mga palaisdahan. Hinagarbes sila. Ayan, ang nakuha nila. Yan, saka itong hipon na to. Oh. Yan, tapos nag-harvest din kami ng ano, ganito, oh, kamatis. Ang dami nilang tanim doon ng kamatis. Ayan, yan, halo-halo guys. At nanguha din ako ng piyas. Ito. Pangsigang ko dito sa isda. Ayan. Pangsigang ko yan sa isda. At ito, at saka ito. Yan, ang mga yon, mangga. Bunga ng malunggay. Yan. <laughs> Yan ang mga nakuha ko doon, na-harvest ko doon sa kanila. Ayan. Hindi na kami nakapag-video kanina dahil nagmamadali na kaming pauwi guys. At ito na nga yun, nandito na ako sa bahay at ako'y nililinis ko na to. Ay, ang sakit kaya, ang sakit pala itong mangipit guys. Naka, nakawala, natanggal doon sa tali niya kanina. Ayan o, nakaipit siya na ganun. Nakabuka yung ito.
Yun, nakabuka na yung kamay niya ba. Nakakatakot. <laughs> Nakakatakot, guys. Oh. Hmm. Yan. Ayan, meron akong nakuha ganito, konting ganyan. At itong, hindi ko alam kung anong pangatawag nito, alimango. Alimango ba to? Alimango o alimasag? Siguro alimango. Kasi ang alam kong alimasag yung batik-batik na malalaki. Ayan. Ayan, guys. So, yan na nga. Tapos na naman ang isang araw at nasundo na namin yung aking, ka, aking kapatid. At nakauwi na rin siya sa bahay niya. Kasi dun sa ka, gal, pinanggalingan natin ay ginagawa yun na rest house nila. Ayan, guys. So, ayan. And guys, niluto ko na yung dala ko para kainin na ng mga Junakis ko.
Patunayan mo sa nakararami na iba na yung kuya ko na ganun man ang nangyari na hindi natupad yung yung wish o kagustuhan na maikasal.
At ito, nagluto rin ako ng ganyan. Ayan. Inano ko lang siya ng tubig at asin.
May ano yan, may dahilan yan.
Ayan, guys.
Uh, Diyos na rin siguro ang ano ang gumawa ng paraan para
Na nga guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. And see you next vlog. And thank you for watching. Bye-bye!